Pasabog ang naging evening gown competition sa Miss Universe twenty twenty-three. Nagpatalbugan ang mga kandidata sa kani-kanilang mga naggagandang evening gown. Suot ni Michelle Dee ang kanyang uniquely designed na black evening gown. Elegante itong inirampa ni Michelle Dee sa Miss Universe stage. Hindi na binago ni Michelle Dee ang kanyang hairstyle kung saan naka-wet look brush up pa rin ang kanyang hair. Smoky eyes naman ang kanyang naging makeup rito. Very elegant na rumampa si Michelle Dee suot ang kanyang black evening gown na gawa ng Filipino designer na si Mark Bumgarner. Ngunit sa kasamang palad, tila hindi nagustuhan ng mga judges ang evening gown performance na ito ni Michelle Dee dahil naligwak siya sa top five, samantalang pasok naman si Thailand sa top five. Ayan, anong masasabi ninyo sa black evening gown ni Michelle Dee, pati na rin sa kanyang short, wet look, brush up hairstyle na posibleng naging dahilan ng kanyang pagkakaligwak sa evening gown? Masaya ba kayo sa naging performance ni Michelle Dee kung saan umabot lamang siya sa evening gown competition? At nabigo nga itong masungkit ang ikalimang korona ng Miss Universe para sa Pilipinas?